Na bata pa, ilang taon na ikaw?
eleven years old, sir.
eleven years old. Na grabe yung sagot niya na mas mababago pa niya ang buhay nila kung mag-aaral siya ng mabuti. Sabi mo kanina. Oo. Sino ang inspirasyon mo? Bakit mo pinagbubuti ang iyong pag-aaral?
Ang pam- pamilya na po, sir.
Mhm. Pamilya mo. Oo. Ano ang mensahe mo sa mga bata na na mga katulad mo, mga estudyante?
Na mahirap.
Kasi maraming mga bata ngayon, may mga cellphone sila, kompleto sila sa mga gadgets, may may ilaw, may ganyan. Pero ikaw wala. Anong masasabi mo doon sa mga bata na iba? Na may, may kompleto sila pero parang tamad sila mag-aral. Anong gusto mong sabihin sa kanila?
S- sa mga bata pong katulad ko, sana po pakinggan po po sasabihin ko. Ang gadgets po ay, ma- ay malaking impluwensya at may mal- malaki ang pagbabago kung lagi natin itong gamitin. Kung maaari po, sana po iwasan muna natin po ito at mag-aral po tayo mabuti bago natin ito atupagin.
Mhm. Dapat tama lang paggamit, ano? Mhm. Sige, Gab. Congratulations sa iyo, ha? At uh, meron kaming ibibigay sa iyo.
Hmm.
Ayan. Ah, ito ay galing rin sa mga sponsor namin, pero ibibigay namin ito bilang regalo sa iyo, ha? Galing ito kay Ma'am Olivia. Pakiabot, uh, Kuya, ah, Kuya Arnel.
Asa na ito?
Dalawang libo ito ibibigay namin.
Ah, ito ka bo?
Ayan.
one thousand, two thousand.
Okay.
Okay, sir.
Sige. Si Ate Olivia po ang pasalamatan mo, si Ma'am Olivia Padilla.
Salamat po kay Ma- Ma'am Olivia Padilla nga nagbigay po sa amin ng two thousand. Malaking tulong na po ito para sa amin.
Mhm. Gab, babalikan kita mamaya, dadalan kitang solar light. Pupunta ako sa Wilcon, ah, hanapan kita doon ng matibay, maganda na, na solar light ha, na magagamit ninyo. Sige ha.
Salamat, sir.
Opo, welcome. Bilib na bilib ako sa iyo dahil sa tagal kong paglilibot dito sa Aklan, ngayon lang ako nagkita ng ganitong bata na mayroong ah, dedikasyon talaga. Grabe ang dedikasyon sa pag-aaral. Bihira ng mga bata na na naga, nagatiis sa mora nga nagakingki. Kinki, raanda karang ginagamit, gasira ang ginagamit.
Gasera.
Kaya para makatulong kami sa iyo, babalikan kita mamaya, uh, bibilhan kita ngayon na mismo ng solar light, ha. Okay.
Maraming salamat, sir.
Mm-mm. Sige, welcome, welcome.